Good morning! Ah, ang liwanag naman. Morning, guys! Kagigising ko lang. And order ako ng chicken. Ayan, magluluto tayo ngayon. Magluluto ako ng adobo ngayon kasi yung mga nakaraang days, puro bili-bili lang kami ng ulam ni Princess. Ngayon, sabi ko magluluto ako para hanggang mamayang gabi na namin. And yung agenda natin ngayong araw na to is maglalaba tayo kasi guys, good news. Ayan. <laughs> May tubig na kami. Ayan, may tubig na kami and yun, makakapaglaba na ako ng matino. And update din yung pimples ko. Hindi pa rin siya pumuputok. Ayan, so magre-ready lang ako. Magluluto muna tayo, guys. Ayan, guys. Hayaan ko na lang muna siyang kumulo. Ayusin ko muna yung mga lalaban ko.
Pero bago yun guys, naisip ko munang kuskusin yung sahig namin kasi nga sa sobrang tagal na ilang araw na wala kaming tubig, hindi ko to napupunasan ng maigi yung sahig namin. Kaya kukuskusin ko lang muna siya para mawala yung lagkit at yung mantika na nararamdaman ko sa sahig. Kaya ayan, kukuskus muna tayo ng sahig bago tayo maglaba.
Naglinis muna ako guys ng sahig dito sa kusina habang tulog pa si Princess kasi dami akong gagawin ngayon. Yun talaga yung aking plano gawin kapag nagkatubig. Maglinis dito, magkuskus ng sahig kasi sobrang lagkit na ng sahig namin. Hindi ako makakilos pag walang tubig. Kaya nagpapaikot na ako ngayon ng washing. Mabilis lang yan dahil unti lang naman yung aming ano ngayon. Unti lang yung aming laundry ngayon. Kasi nakapaglaba naman ako ng Monday. Tapos ko na rin yung adobo. Luto na rin yung adobo natin. Ayan. Tulog pa si Princess. Mamaya pa yung bangon ng mga 10. Ganun. Wala pa namang 10 eh.
Wait lang. Tapusin ko lang to guys. Pawis na tayo guys. Ayan. Doon naman tayo sa labas. Doon naman tayo maglilinis para pag mamaya pag alis si Princess or pag uwi natin, pag di kinaya ng oras ko ngayon, banyo naman yung lilinisan ko mamaya pagbalik. Yan, nakabihis na ako guys. Magre-ready na lang. At alis na kami ni Princess. Itsura ng buhok ko. Inano ko kasi, tinali ko. Gagawin ko na lang mamaya pagbalik. Sasampay na lang. Kasi habang nag-half bath ako, sinabay ko na rin paglilinis ng CR. Naglalagay lang ako ng pink serum ng Gorgeous Glow. Ito lang lalagay natin ngayon kasi dyan lang naman tayo sa labas maghahatid. Itong gamit ko guys na pabango is Lumos na Spring Days. Ito siya. Sa TikTok lang din to nabibili. Ayan. Pasok daw kami sa school. Okay, okay na. So, okay na. Nakapag-ayos na siya. Siya na nagtali ng buhok niya guys <laughs> kasi nga wala nang time.
Ayaw niya.
Wala nang time. Tsaka pagod na pagod na yung kamay ko. Masakit na yung kamay ko. Okay naman, di ba?
Mababa eh.
Maganda naman. Oh, ayan. Okay naman. Hi guys, nandito na ako. At yun, tutuloy na natin yung ating <laughs> trabahong bahay. Magsasampay lang ako. Magpapalit lang din ako ng damit na pangbahay kasing init. So, ayun. Tapos na tayo magsampay guys. Wait lang. Ayan. Tapos na tayo magsampay guys. At siguro, hinihingal ako. Siguro magpapahinga lang tayo ng onte. Tapos mag-edit tayo ng vlog. Mag-edit na naman ako ng vlog kahapon. Yung vlog natin kahapon. Ayan. Huy! Ito yung buhay nanay. Ay, sa mga nagsasabi na po tayo.
Ayan. Sa mga nagsasabi na nasa bahay lang naman kayo, wala naman kayong ginagawa, kasi minsan may mga time na nahiya tayo sa mga asawa natin. Lalo na ako guys, police officer yung asawa ko. Siyempre, naiintindihan ko yung trabaho niya kasi hindi ganun kadali yung trabaho nila. Pero minsan, pagka dumadating siya na nakahiga ako, nahihiya ako kasi nga baka isipin niya wala ako ginagawa. Kaya maganda rin to na i-vlog ko rin yung mga ginagawa ko para alam nila na, alam ng mga ibang tatay dyan na hindi ganun kadali ang trabaho ng isang nanay. Alam niyo yun, nakaka-relate yung mga nanay sa akin dyan. Kagaya, mga nanay na kagaya ko, lalo na kung ilan yung anak nyo, di ba? Ako, isa lang anak ko, pero grabe, di ba, nakakapagod pa. Eh, paano pa kaya kung dalawa o tatlo, tapos may toddlers pa, di ba? Ang hirap at saka ang ano, nakakapagod, nakakahingal siya. Kasi kailangan mo talaga ng multitasking. Hindi lang isang trabaho ang gagawin mo sa that time. Kailangan mo talaga siyang i-multitask yung sarili mo. So ngayon, time ko naman na mag-relax-relax muna. Pahinga muna ako guys. Bago... Ah, hindi. Habang nagpapahinga tayo, habang nakaupo tayo, magtutupi pa pala muna tayo para mamaya dire-diretso na yung pahinga natin. Kasi mag-e-edit pa nga ako, diba? So, ayan. Kailangan, hihinga lang ako saglit. And then, yung tupiin naman yung gagawin natin. Inom lang ako tubig. So, ayan guys. Tapos na ako magtupi at nagpahinga lang din ako ng onte. Ngayon ay mag-i-edit tayo. Mag-i-edit na ako ng vlog ngayon. At ngayon pa lang din ako kakain. Kasi mas pinili ko muna magpahinga <laughs> guys. Kasi sa pagod talaga ako. Tapos magmamadali na rin ako dahil anong oras na. Ngayon pa lang tayo kakain. Ang oras ay 2:34 na. So magmamadali din ako mag-edit kasi 6:30 susundo na naman tayo kay Princess. And dapat pagkatapos ko mag-edit, magpahinga muna ulit ako para hindi sumakit ang ulo ko kasi kahapon sumakit ang ulo ko ng tuloy-tuloy na ano na trabaho. So, yun, mag-edit muna ako tapos susubo din, kakain din habang nag-edit, <laughs> guys. Ayan.
So, 2:34 na. May oras pa tayo. 2:35 na. Ayan. Edit tayo ngayon. Dumating na ang aking meriendang kamote Q. Kamote Q ngayon, parang wala na sugar ah. <laughs> Mainit pa. Kain kayo guys. Tapos ako mag-edit.
Mo. Palot ako ng globe.
Ah, hindi kasi dito nagpa-load.
Oo, hindi ako nagpalot sa dito ba?
Ah, dapat tinry mo kung malakas dyan.
Oo. Oo. Paano? Oo, mahina pa rin.
May na din?
Oo, wala signal. Oo.
Ah.
Trabaho ka na pala eh.
Oo. Nag-edit ako.
Ha? Tapos ka na? Vlog.
Hindi pa nga eh. Haba pa.
Ah,
Dito ako nag-edit oh.
okay pala eh.
Oo, para maano ko. Tayo pag di ginamit eh. Kaso nahihilo na ako.
Hmm.
Tapos na ako guys. Napaka-productive ng araw natin today kasi may natapos na naman tayong isang vlog. And mamayang 6 PM, yung isang vlog ko, papasok na din. Tapos, ayun. Guys, comment kayo dyan sa comment section kung anong gusto nyong makita sa vlog natin. Nag-send si Daddy Chris ng picture. <laughs> Nag-picture-picture kami kanina. Meron pa akong mahabang time. Doon na ako sa sofa. Magpapahinga. Lakad lang ako ngayon guys kasi malamig naman at gusto ko maglakad-lakad din para maka-exercise na yung mga paa natin.
Antay ko na lang dito si Princess guys kasi medyo napaaga yung pagkalabas.
Naglalakad kami kasi nga ano, malamig naman. Para makasave ng 24 pesos.
Amin si Hillary, madilim. Nag-walk talaga kami pa uwi. Kasi nga malamig. Dito na kami sa may simbahan.
Ba yan? Puro ko.
Ayan. Simbahan dito sa amin. Hindi! Ayan guys, nandito na kami sa bahay. <laughs> Ayoko. Kasi nakaupo ako kanina eh. <laughs> Asan na si Princess?
Uy! Yeah.
Kain na tayo guys. Kain muna kami. Bumili pala ako kanina ng ano. Bumili ako ng banana cake. Ayan. I-dessert namin ngayon. Slice ko lang. Wala siyang papel. Ay, bango.
Wow.
<laughs> Bakit?
Ang pinaggagawa ko ayun na.
Banana cake.
Hindi natatanggal yung makeup ko.
Ha?
Hindi natatanggal. Kasi pag uwi ko, alam mo, ay, ito yung... Ha? Ito yung makeup na... Oh, di ba sasabihin?
Binigay niya?
Oo, ang pigmented nga eh.
Ang ganda. Ang ganda mo kanina eh.
Ah! <laughs> Magkano kailangan? <laughs> First place? Nagbebenta ng boxer dito nga dito.
Sino? Sino? Hugas tayong plato guys. Ay! Isa sa mga natutunan ko kay Mama yun to.
Oh, tara na.
Yung mag-ipon ng mga lagayan ng ice cream. Magre-review na kayo? Magre-review na sila.
Oh.
Tapos na kami kumain.
Tara na.
Sino sa inyo yung mga hindi rin tinatapon yung mga ganito, yung mga lagayan ng ice cream? Kasi pagka ano, maganda rin siya talagang lagyan ng mga ulam, ganon. Si Mama ang hilig magtago ng mga ganito din sa amin kasi pagka may bisita or may handaan sa bahay, tapos magpapa-take out, yun yung pinaglalagyan niya ng mga ano, ng mga pang take out, take out. Kaya hindi nakalimutan akong gawin guys, ito, lilinisan to. Eh, tapos wala nang tubig, nag-stop na yung tubig. Iano ko na lang to. Kailangan ko siyang babara ng mainit na tubig. Sterilize. Kailangan siya sterilize. Linisan to, tsaka ito. Lalagay niya pa naman sa bibig niya. Itong dispenser. Diyan ako kukuha ng tubig mainit. Para ipang ano dito. Pang bababad ko dito. Di pa tulog yung mga yan. Nag, ano-ano pa, make up, make up. Make up, make up. <laughs>
Itapat mo nga sa'yo. Laki ng noo ko, be ah. Wah! Asan ang bangs?
Pakita mo yung nose line mo, nose line.
Eh.
Ay, naglandi-landi pa.
Oh, sliding daw
Meron ba? Pikit ka, ha? Dumilat ka.
Yun.
Pang-event yan eh.
Oh.
<laughs>
Outfit reveal.
Umakyat.
Eh.
Ay, saan galing? Ito, saan galing? Shopee.
From TikTok Shop. <laughs> TikTok Shop, buy one take one. <laughs>
<laughs> Magkano yan?
Palengke. <laughs> Magkano to? Tanong nyo na lang kay ate. <laughs>
Ano pa?
Ito, 150 palengke. <laughs> Ribbon, ano, yung nasa cake.
Goldilocks.
<laughs>
<laughs> Ano? Ito?
Joke lang, binili nila to.
Ano sana?
Ito, gabi-gabi na nagpictorial pa. Tingnan nyo yan, no? Nagpictorial pa, gabing-gabi na. Ay, sus. <laughs>
Ah, ayos, ayos.
Bahala kayo dyan, ako higa na. So, bye guys. Tapos na rin yung araw natin. Matutulog na ako. Papahinga na kami. Give this video a thumbs up and also don't forget to subscribe na rin guys ha. Huwag niyo kakalimutan. And say goodbye na rin sa aking <laughs> double chin. Sana sanayin niyo na yung double chin ko guys. Okay, goodbye guys. See you tomorrow.